Pinayuhan ng ilang kongresista ang mga botante na maging mapanuri sa pagboto ng mga kandidato. Ito'y kasunod na rin ng paghain ng Certificate of Candidacy ni religious leader Apollo Quiboloy bilang senador. Si Mela Lesmoras sa report.
Magkakaiba ang opinyon ng mga kongresista kung dapat pa bang payagan na makapaghain ng kandidatura sa eleksyon ang mga personalidad na naharap sa patong-patong at mabibigat na kaso. Umusbong kasi ang diskusyon ukol dito matapos maghain ng Certificate of Candidacy sa pagkasenador si Kingdom of Jesus Christ Executive Pastor Apollo Quiboloy na ngayon nakapiit sa gitna ng kinaharap na kasong child abuse, sexual abuse at human trafficking. Para kay One Rider Party List Representative Rodge Gutierrez na isa ring abogado, alinsunod sa batas, hanggang hindi pa nahatulan ng korte ang isang akusado, maaari pa rin siyang kumandidato at kailangan itong irespeto.
Despite the charges he's facing, he's still entitled to his civil and political rights. Uh, wala man pong uh, provision of the Constitution or of law na pinagbabawal po, and uh, definitely si uh, the COMELEC would be ministerial duty po nila yon to accept ng C O C. Personal reaction ko na lang po is to urge our voters siguro to vote wisely.
Si House Committee on Human Rights Chair Bienvenido Abante Junior sang-ayon din dyan, pero iginiit niyang napapanahon na para amyendahan ang patakaran ukol dito. Ibang usapan na raw kasi kung heinous crime o non-bailable offenses ang kinaharap ng isang individual at nakitaan na ng probable cause.
We'd look into it kasi nakalagay sa batas eh, yung pag-final na eh. Not until the Supreme Court has made a final uh, uh, you know, execution on that. Ina inano natin yung matindi yung kaso na pwede na sabihin natin na hindi na pwede tumakbo. Mga tinatawag na natin mga non- non-bailable offenses. No, kinakailangan na siguro na tingnan natin maigi ito.
Bukod dyan, mainit din ang issue ukol sa political dynasty at party list system at parehong pabor sina Gutierrez at Abante na higpitan na ang patakaran ukol dito. Ayon naman kay House Speaker Martin Romualdez, sa gitna ng iba't ibang issue sa eleksyon, mahalaga na maging mapanuri at matalinong botante ang bawat isa, lalo pat sa huli, sa kamay ng taong bayan nakasalalay ang kinabukasan ng bansa. Sa ngayon, nakapaghain na ng kandidatura ang ilang incumbent congressmen na nagnanais namang maging senador. Tulad na lamang ni na House Deputy Speaker Camille Villar, House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo at Valenzuela City second District Representative Eric Martinez. Sa isang pahayag, iginiit ni Martinez na hindi man siya sikat, maipagmamalaki naman niya ang kanyang mga nagawa bilang lokal na opisyal. Ito ay sa gitna na rin ng mga batikos laban sa pagdagsa ng C O C filers kahit hindi naman kilala ang ilan. Pagtitiyak ng mga mambabatas, bagamat naka-session break ngayon ang Kongreso, patuloy nilang tututukan ang mahalagang usapin ngayon. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.